Isa na naman mapagpalang umaga sa inyong lahat mga padreng at welcome back to my channel. And for today's video, may sasagutin tayong katanungan mula sa isang padreng natin dyan. At shout out sa iyo, Padreng Jerry Cortez, para sa itong video na to na sasagutin natin ng iyong mga katanungan. Sinasabi niya kung anong dulot-dulo ng rewind ng Barako 2. So kaya't kung bago ka pa lang sa aking channel, eh huwag niyo pong kalimutan, paki-subscribe, paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ilalabas ko na patungkol sa ating mga motor. Kaya wag na natin patagalin at simulan na natin yan. Mga padreng, pansinin niyo po yung stator po na yan na nakikita niyo po sa inyong screen. So yung may tinuturo po ng daliri, <clears throat> so dalawang wire po yan, isang magnetic wire tsaka isang may balot. Yung may balot po na yan, ang kulay po niyan, black na may yellow. So iisa lang po yung dalawa na yan. Tapos may butas sa gitna. Sumunod po sa butas na sa gitna, sa bandang kaliwa, may dalawang wire po siya. May dalawang parang inang, dalawang wire din. Dalawang inang yung nasa kanan, yan po yung galing sa black na may yellow na wire dito sa tinuturo ng daliri. Yung katabi niya naman po, white wire. Samantala, ang pinakadulong butas dito sa kaliwa, so yung may dalawang inang po siya, mapapansin niyo po yung inang sa pinaka gawing kaliwa, mapapansin nyo po dalawang magnetic wire. Yung dalawang magnetic wire po na yan, yung isang wire po dyan, yung white wire. At yung isang magnetic wire, yan po yung ating yellow wire. Yung pangalawang inang po na yan, yan po yung ating yellow wire. So yung yellow wire, yan po yung ating light coil para sa headlight po natin. Kumukuha po siya ng supply sa pagitan po ng white wire at ng ating yellow wire. Kaya tinatawag po na half wave. So nabibiyak siya sa gitna at doon kumukuha po yung ating pinaka light coil. Ang request ni Padreng, para daw mas madali po nating maunawaan, baka pwede daw po nating i-drawing. So gumawa po tayo ng drawing niyan para mas madali po nating maunawaan at ito ipapakita ko na sa inyo. Mga padreng, pagpasensya nyo na po yung ating drawing at hindi po ako espesyalista sa larangan ng pagdodrawing. Pero pipilitin ko po na maipaliwanag po sa inyo ng maayos ang katanungan ni Padreng natin na kung ano yung dulot-dulo. So mapapansin nyo po yung sinusulat kong yan.
Black na may yellow, yan po yung ating wire galing socket.
So, para hindi tayo aabutan ng masamang espiritu, bakante at nag-iisa, decision mo ito
Yung nasa gitna po na yan, white wire. Minsan po, pink wire po yan.
Paul Service.
Tapos yung nasa kaliwa, yellow wire.
Isaiah 13 says, "And I heard the voice of God saying, Whom shall I send?
So tatlo po yan mga padreng na nanggagaling sa stator bukod po dun sa ating pulser.
And who will go for us?" I said, "Here am I.
So itong stator na to, pang barako siya.
Send me."
So pwede sa barako 1, pwede rin naman sa barako 2.
Sabi ni Isaiah, narito ang Panginoon, sino ang susuguin ko?
So ipapaliwanag ko po sa inyo.
Sino ang haharin para sa akin?
Itong white wire, minsan po pink wire din po yan.
At ang sagot ni Isaiah, "Ako na po.
So tandaan nyo lang po, pag di nyo nakita yung white wire, minsan nagiging pink po yan.
Suguin niyo." Sana meron na tayo
So wala pong problema kung alin po sila doon.
nang tayo tawagin upang maglingkod na there is not to promote.
Same lang po sila na yung white wire o pink wire, siya po yung ating pinaka-charging.
Amen ba yan? Na mabigyan pa ka maglingkod, ayaw niyang bitawan yung pwesto.
So nasusundan nyo po ba mga padreng? So isunod naman natin na ang katanungan nga ni Padreng kung ano ang dulot-dulo ng ating wire.
Ayaw nang baguhin yung kanyang pwesto. Kasi may tinatawag siyang promotion. Maaaring coordinator ka ngayon, ginawa kang collector.
So isulat na muna natin para malinaw.
Ha? Promotion yun.
Ano ang dulot-dulo
From coordinator to collector. At least, noong nagko-coordinate ka lang, wala ka nakukolekta.
ng ating wire?
Ngayon, may nakukolekta ka na. Amen ba? So, bawat tungkulin na ibigay sa atin ng Panginoon, gagawin loob.
Wire o rewind. So bahala na kayo kung ano pong tawag nyo doon mga padreng.
At kung walang gagawa noon tao, Panginoon,
Mga padreng, etong white wire natin o yung ating charging or pink wire.
Amen?
So dito po yan papunta. Yan.
And Acts chapter 13 verse number 126, sabi
So yan po yung simula ng ating rewind. Pwede din po natin tawagin na dulo yan.
sa Canada, yung isang mga tinipon coordinator, ayaw ng at natatakot.
So umikot po dyan sa terminal po na yan yung ating white wire. So yan, umikot po siya dyan.
Natatakot sapagkat marami sa sarili niyang kasamahan.
Pagkaikot po niyan, mapuputol po yan.
Kung titingnan niyo lang yung tao, wala siyang magagawa na walang Kung tinignan yung mga sinasabi ng ibang tao, wala nang gawa ng Diyos.
Ayan, mapuputol, pupunta rito sa isang inang. Okay? Tapos, yung inang po na yan,
Hindi mo tinitingnan kung ano yung sinasabi ng tao, ang ginagamit ng
magdudugtong po sila ng panibagong magnetic wire.
sa
So, yun po yung ating yellow wire. So, yellow wire po yan.
In Acts chapter 13 verses 1 to 6, the church of Antioch, there were prophets Barnabas, Simeon called Niger, Lucius of Cyrene, Manaen, who had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul.
So, ulitin ko lang po yung simulang rewind o yung dulo white wire. So, naputol po siya dyan. Sinundan po siya ng yellow wire. So, umikot po yung yellow wire dyan. Tapos, iikot din po dito sa kabila. Ayan. So, wala na pong putol yan. Minsan lang po naputol yan.
While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Set apart for me Barnabas and Saul for
Doon lang sa simula. So, umikot dito sa kabila. Tapos, umikot dito sa kabila.
So wala pong putol yan. Ulitin ko lang po mga padreng. Tapos umikot na naman po dito sa kabila.
They blessed
Tapos iikot po dyan sa kabilang terminal. Ayan, ikot po dyan.
Tayo nagbalik loob sa Panginoon.
Ayan, ikot po dyan. Tapos, yellow wire po yan mga padreng. So yun, pumunta po siya dun sa inang. Tapos yung inang po na yan, may katabi, magkadugtong po yan. Ito po yung ating black na may yellow. Sa madaling salita, yung yellow wire tsaka yung black na may yellow, same po silang negative. So pumunta dun sa isang terminal para magsama-sama, lalabas po sa socket yan. So yan po ay black na may yellow. So ganun po siya. Sa madaling salita, ang katanungan ni Padreng kung ano ang dulot-dulo, yung white wire, siya po yung simulang rewind na umikot. Sa madaling salita, siya din po yung dulo. Tapos, uminang po dyan. Uminang. Tapos, sinundan po ng inang ng yellow wire. Tapos, itong kabila po na yan, ayan yung inang po na isa, yan po yung ating yellow wire. So, sa madaling salita, yan po yung pinakagitna, yung pinagputulan ng white wire tsaka ng yellow wire. So, sa pagitan po niyan, yan po yung ating yellow wire, siya po yung ating pinaka light coil. So, nasusundan nyo po ba, Padreng? Ganun lang po yung idea. Ulitin ko lang po na yung dulot-dulo po niyan is white wire tsaka yung black na may yellow. So, yung black na may yellow po na yan mga padreng, tsaka yung yellow wire, iisa lamang po yan. So, nasundan niyo po ba mga padreng? So, ganun lang po. Sana po nasagot ko po yung katanungan ni Padreng Jerry Cortez. Shout out sa iyo, Padreng. Thank you po sa inyo. God bless at mabuhay po kayo.